Hello guys! Welcome back! Nandito ba kayo para malaman at paano gumawa ng ganitong intro vlogs? Halika! Samahan niyo ako kung paano gumawa. Please subscribe my YouTube channel and like and share na din. Let's go! Hi guys! Welcome back to my channel. This is Miss Marlyn Vlog. So for today's video, ituturuan ko kayo kung paano gumawa yung ano, yung intro ko. So punta tayo ng KineMaster. Gumawa na ako ng ano, ng picture ko. Gumawa ko ng video. Ayan, yung mga picture. Gumawa lang ako sa Facebook, yung mga views. So, depende sa inyo yung mga picture nyo ang ilalagay nyo dito. Ayan. Tapos, pagtapos na, tsaka ninyo i-convert na naman. Export niya na siya. Ayan. Pag matapos na yan, itabi muna natin to. Ayan. Ayan, tapos na tayo. So, madali lang to siya, guys. Ayan. So, pindutin natin yung plus. Ito, sixteen point nine. Ayan. Tapos, yung kuha tayo ng background. Color black. Ayan. So, gagawa ako ng, dito tayo sa layer. Sulat natin sa text. So, isip ko ngayon, sulat ko is Philippines. Philippines. So, ayan. Sulat na siya. Philippines. So, depende sa'yo kung babaguhin nyo yung ano, font niya. So, ito yung ilalagay ko. Marami tayong pwedeng pagpipilian dito. Ayan. Pero gusto ko to siya. So, ayan. So, masyadong malaki. Ayan. So, look. Ayan.
Tapos, pili tayo ng color. Ito, color green para mag, na siya. So, tapos, pwede nyo lagyan ng mga effect. Yan. Yan. Marami dito guys kung gusto niyo. Ayan, pwede nyo kung gusto nyo pinakabilis. Ayan. Ayan, hintayin ng, ayan, okay. Yan na yan. Tapos, pwede nyo lagyan ng out animation. Ayan. Pwede nyo i-edit yung ano niya. I-trim lang natin konti para ayan siya. Tapos, play. Ayan. So, convert na natin yan. Yung, so, na-convert na natin. Ayan. Ito yung result natin. Ayan, Philippines. So, balik tayo. So, guys, nakagawa na din pala ako ng ano. Dapat bago kayong gumawa niyan, gawa muna kayo ng mga picture nyo. Ayan, yung mga picture nyo. Mga picture niyan, yan. Yung kung anong gusto nyo i-background nyo doon sa pangalan ninyo. So, ito yung nagustuhan ko. So, ito naman yung mga views ng Pilipinas. So, dito na naman tayo sa layer. Ito tayo sa media. Tapos, pindutin natin yung Philippines, yung ginawa natin kanina. Ayan. Tapos, palakihin lang natin. Bali, i-cover natin yan siya doon sa mga picture. Yung sa picture na ginawa natin. Ayan. Tapos, punta kayo dito sa may chroma key. Ayan. Tapos, enable. Pindutin nyo lang yan. Ayan. Yan na, lumabas na siya. Yan na yung ano, yung sa likod niya. Ayan. Medyo, para hindi kasi kasya yung ano niya. Ayan. Madali lang siya, guys.
Ayan. Oops. Teka lang, i-ano natin. Okay na. Tapos, music folder. So, download. Ayan. Ayan. Gawa kayo ng yung mga music na gusto ninyo. So, ito yung nagustuhan ko. So, i-crop ko muna. Trim pala. Ayan. So, yun. Ito na yung finished product niya. Ayan. Ayan na siya. So, sana marami kayong natutunan o nakuha. Please comment down below. So, maraming salamat sa inyo guys. Tsaka ano pala, i-download niya. Ayan, pindutin niyo yan. Tapos, dito, convert niyo yan. Tsaka, download niyo na. Okay? Goodbye. God bless sa ating lahat.